Good morning. Another day ka aton na pag-harvest sa mga prutas nga aton gintanom giya sa aton garden. Isa dya ang aton nga suha. Kag kanami ka variety na mga dragon. Yan. So, may ara kita suha. So, sa nakikita nyo, so duro pa ang ana nga bunga nga pwede pa naton mabuol. Ano ka dragkol anang bunga. So, good morning. So, amo dya ka dragkol anang bunga, oh. Yan. Available ang aton na kita pwede mabuol. Ari man. Oh, good morning. Pakita ko kaninyo kung ano ka juicy ang ana nga fruits. Higko alimak. Yan. Okay lang yan, di naman natin 'to kakainin. Pakita ko lang sa inyo kung gaano ka-juicy. Wow. Di ba amazing? Super juicy ang aton nga kalamansi. Isa ka variety ka kalamansi naton nga pag maluto, <laughs> super sour. Check naton kung ilang kilo nga ba ang ating na-harvest ngayon. Good morning. Napakagandang variety ito ng ating kalamansi. Ayan. At, wow. Sobra tayo 1 kilo.